Right. Balik na kami ng Calamba, Calmelray Calamba. Dito kami ngayon sa TIP Santo Tomas. Galing kami nag-deliver. Right.
Pwede pala mag-jogging dito.
Oh, pwede yan. Ganito, pag kami mag-deliver, ganito ang ano namin, ang aming sitwasyon. Ganda na ano bitaw, no? Linaw ng camera na. All good, all right. Oras natin ay 5:03. Yun, ayos din yung van nila, no? Suzuki APV.
Ano? Subaru.
Yun, mga Subaru. Alright, shut up, sir. Mga makikisig nating mga tagabantay dito sa loob. Shout out sa inyo. Oh, diba? Mahaba ng traffic. It's a Friday. Wee, wow, wow, wee. Oh, di ba, Pet, no? Napakaangas ang ating ano, dashcam natin.
Very good style.
Very good style. Oh. Sakop dalawa, ano, sakop yung buong kalsada, no? Okay, kayo. Diretso na to sa ano, Calmelray, mga kaisog. Sa parteng kaliwa, traffic. Sa parteng kanan, traffic. Okay kayo. Tusuka, ha? Tusuka sa. Yan. Tukasa? Tusuka ko.
Tsukasa.
Tsukasa. I can see this world alone. Inabante ba tayo?
Bante, ano, bante?
Abante tayo?
Yes. Ano yung box?
Teka lang, sir, ma'am. Alright. Dami na, sasakyan na.
Dami din.
Okay kayo.
Ang ganito na.
Ha? Ano yan? High is na Super Grandia? Pogi no?
Ano ba yan?
Pogi, pogi ba?
Ganyan lang. Glossy na.
Napaka angas.
Glossy black. Yung Obi Kogyo. Lima yan ah.
Ha?
Obi.
Sa lima nga uwi ang sa lima, no?
Obi Kogyo. Obi Kogyo Philippines. Crimson. High Ace.
Yan, no? Pogi siya. Wow.
High Ace.
Ano ba yan? Mga 2 milyon yata yan eh.
Yan.
Oh.
High Ace.
Pogi, pogi ako kita.
Iba yun ang pangarap ng sakyan.
Okay, kaya lang. Okay kayo. Oh. Sisingit-singit ka. Tingin-tingin ka sa side mirror namin. Baka kayo matamaan. Matigas yan. Huh. Lagutok yun. Lagutok.
Grabe.
Oh. Dapat dito ka sa kabila sisingit. Baka kayo maipit ang trailer dyan. Nagpesa, oh. Tumingin yung ating isang truck. Talagang pinilit niya. Pagsiksikan siya. Oh, tingin-tingin kuya. Basta sisingit. Mabugbog kita kay Ubi.
Sumite.
Hindi nakatingin sa kanyang side mirror. Basta lamang sisingit.
Para kang titi, kung saan masikip doon sisiksik eh.
<laughs> Ang lupit. Ang lupit mo, Paul. Nagtiis nga kami sa pagdato. Ikaw, singit ka ng singit.
Laki!
Ayan.
PCX.
Ah, bukaka yun. Nakabukaka kasi ang angkas yun, di ba?
Oh, bukakang bukaka eh.
Left.
Ganito dito pag tayo mag-deliver.
Sige dyan.
Okay, yan. Pogi mo talaga, Col. Kitang-kita ka talaga. Nasisingit-singit yan, ha. Kamera kayo, mga yut.
Ito pa.
Pa. Na. Ano ba yan kayo? Kami, nagsakripisyo kami sa, ano, pila. Kayo, basta lang kayo sisingit.
Mga kamote itong mga to eh.
Pakurto kayo kay Janry. Pasalamat kayo, wala si Janry. Ay, nako. Kitang-kita kayo. Basta lang sisingit-singit eh. Anong tawag dun eh? Anong tawag yan?
Kamote.
Kamote. Kung hindi tayo, kung hindi ka pinagbigyan, ay, dali. Dali store! <laughs> Itong, yung L3 dan, saka itong kanina, yan ang sisingit kanina. Ngayon, sisingit ulit. Pagbibigyan na lang natin. Kung saan sila masaya, hala, sige. <laughs> Yung idol mo, no, sa yung driver, magkamukha na sila, no?
Si Boyon.
Idol. Si Koya. Go, go, go.
Sukol!
Eh, abanti na, cool. Ang tagal eh, oh. Abanti na! Ay, nag-clear na.
Ay, ito.
Naguna eh, oh. Ayun na. 6, 7. Wala na.
Ba't hindi na gumalaw to?
Hindi na, gumalaw to. Ayan, oh. Oo, di ba? 360 yung aming kamera, oh. Pwede ikutin yan, eh, oh. Alright? Hindi na gumalaw. Naabutan naman ng red light. Oh, ito pang kotse. Sisingit na naman itong kotse na to.
Singit yan. Kamote kayo.
Okay, kung maluwag ang kalsada, pwede. Eh, wala eh. Sikip nga eh. Sisingit pa eh. Go! Ang bagal naman to.
Ano?
Tapos hindi pa nag-signal siya. Ayun. Wala na.
Nadali itong ganun to.
Oh. Kaya dahil talaga yung gawa ng pag ano. Yun oh, dikit na nga siya dun sa gulong oh. Sa gutter. Dikit na yung gulong sa gutter.
First Philippines Industrial Park. Kita niyo yan, 60 yan. Ah, di ba? Ano? Hindi kami lagi magde-deliver dito sa Santo Tomas. Yeah. Easy man. Airblade. Airblade yun. Airblade.
Singit dito, kasya ka dito.
Dito ka kanan, oh. Kasya dito kanan. Nakabante tayo, di ba? Yan.
Kumain na sila dito sa kabila.
Oy, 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 oy! Wala na, ano na, nagkasalubungan na sila.
Kumain na.
Ay, tawid, tawid, tawid. Alright. Yan mga ano. Tayo na magbigay. Tayo na iiwas. Para happy sila sa kanilang ginagawa. Oh, di ba? Sumasakop na sa bandang kaliwa. Alright.
Parang tatanong ko lang yung ano pa.
Yung? Saan?
Yung tabla mamaya.
Ah, tabla. Let's go! Yun o, napakahaba ng traffic. Nasa... Sige, sige lang, mga sir. Nasa Yakult na ang traffic papuntang Santo Tomas, Batangas. Oy, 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 oy. So very, so very, so very, so very, so very, so very cute. <laughs> Fantastic. Sumalubong na talaga sila. Lapit na tayo, di ba?
Ah.
Okay, okay. Right, may tatanong lang si Obet.
May picture pa, di ba?
Alright. Alright, let's go.
Pero may nabili May nabili daw silang ganun.
Dami sasakyan. Alright, mga kaisog, dito kami sa Makiling.
Tinanong mo sir?
Oh, nag-chat. Meron na daw. Sabi ko, sige sir, sabihin ko. Alright, stop ball. Chats. Walter Mark Makiling. Dalawang kindat lang para hindi siya tumuloy. Milagros na tayo. Di ba, sir? Obit? Yes, sir. Yes, sir. Sir, yes, sir. Araw ng Friday. Maliwanag no, ang kamera natin, ano? Ganda talaga ang kamera ng Huawei. Huawei. Yan, sumilip pa.
Ano ba, tatanim naman ng tubo?
Ah. Reyna.
Ha?
Reyna Honda.
Hindi Honda yan? Hyundai?
Ay, hindi ba yan?
Yes. Basta yung X niya, pagilid. Honda. Akala ko Honda dati, yung tawag. Yung pala, Hyundai. Hyundai. Honda.
Hyundai, oh.
Yeah, Hyundai?
Hyundai.
Ah, okay. Kala mo lalaki, ano? Kala mo lalaki, ano? Tsubuli pala, tsubuli. Yan, bakit? Magkakaputi siya? Yan, oh. Ay, nakasut siya eh. Baka siya mapara. No? Oh, kuna.
Wasak nga eh.
Wasak na ang kanyang ano eh. Kanyang kaputi. Yung pantalon ng kaputi, wasakin. Ganda naman niya sa akin eh, yung ano. Ay! Nagsiselfon yun. Pag ganon.
Ay, layo pa eh. Layo, layo na eh.
Layo-layo na ayaw ko mag-arangkada. Ayan, si Kuya, tapos na siya mag ano. Hoy, alam na bawal. Bawal mag-overtake sa dalawang linyang dilaw. Di ba, Bek?
Yes.
Ah. Tapos tayo ay kakaliwa pag mag... Green.
Yan, dati nga. Ay, yan. Daniel, ay, ano.
Eh, Daryl?
Darrell, ah.
Ah.
Ay, yung jowa ni, ano, ni Aiko.
Ayun, may anak.
Ay, may anak. Ay, ano yun.
Ah.
Yung jowa ni Aiko.
Okay tayo. Yan. Kakaliwa na tayo dyan pag magkulay green ang araw. Tawid na ko, kay kami. Oh, ito. Oh. Tapos nilikramo kayo ha. Yan. Yan na sila. Wow. Ang ganda ng RAV4 ni ma'am. Pogi. Pogi ang RAV4.
Pogi.
RAV4, saka Raptor. Alright. Papasok na kami. Ah, yun yun, yung nakakaputi, no? Nice. Girl guys. Girl guys.
Pars.
Ano ah? 5:39.
Uwi na si boss. Umaga pala yun, mga umuwi na yung siguro sa Perdi.
Si Daryl yun sa... Napasok yun, ano? Dito rin yun napasok, di ba?
Ah, sorry yun.
Asa yun?
Yes.
Ito yun?
Hindi dyan sa unahan.
Asa na?
Sorry yun.
Right, malapit na kami mga kaisog. Always drive safely. Yung nakikita nyo, huwag nyo nang gayahin yun. Napasingit-singit. Ay kung hindi sila pagbibigyan, di dali. Eh, tayo na may ano tayo eh.
Daling, dali.
Pagbibigyan na natin. Kaysa mapahamak pa tayong lahat. Alright? Always drive safely mga kaisog. Selfie. Ah, na veteran. Ano, sir, nandiyan pa.
Di.
Sarap, idol, sarap!
Si Boss Marvin wala na.
Dikit na dikit eh. Oh, ayun o, dikit na dikit up, yeah.
Agay!
Sir, 19356.
Eh!
Okay.
Kaya, kaya!
Ano, sir? Alright, thank you Lord. Dito na kami sa company namin na pinapasukan. Thank you, thank you Lord. Always drive safely, mga kaisog.
Busog, busog.
Ah, hindi pa naubos ang ano, no. Yung mga basura dyan, hinakot na ng umaga. Thank you Lord. Shout out kay Kuya Bong. Kuya Bong in the house.
Ano kasi nga tubig ah?
Say yes, sir! Radyo man, sir.
Ano na yun?
Okay, panang bahali daw. Alright, thank you Lord. Up, yeah, sana tayo. You know. Alright, thank you Lord. Salamat po.